Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Kumain na po ba kayo ng tanghalian? So mga kamami, samahan ninyo ako ngayong tanghali sa video ito. Baka sakali po ang video ito ay makatulong sa problema ninyo sa inyong balat o hindi ninyo alam kung ano ang magandang ipahid sa inyong kamay, kung ito ba ay maganda or hindi, kung ito ba ay effective or hindi. Bakit ko po sinasabi ito mga kamami? Dahil po ang dalawang product na ito ay ipinapahid natin sa ating braso to pagkatapos nating maligo. Ito po ay dalawang lotion. Ang dalawang lotion pong ito ay nagamit ko na. So hindi ko po talaga sila tinapon kasi gusto ko silang gawan ng vlog ng sabay. Opo. Yung isang lotion po ay nagawan ko na siya ng vlog. Ito po ay nilagyan ko ng sunflower oil. O, ano nga ba ang nagawa ng lotion na ito nung minix ko yung sunflower oil sa kanya? Ano ba ang ginawa niya sa aking balat? Mamaya mga kamami, sasagutin ko yan. At ito naman pong isang lotion na ginamit ko na, ano nga ba ang ginawa niya sa akin balat at bakit ko siya nagustuhan? Ano ba ang magandang ingredient na nakapaloob sa isang lotion na ito? So sasagutin ko po lahat yan mga kamami. So ipapakita ko na siya sa inyo mga kamami kung ano ang pangalan ng dalawang lotion na ito. Ito po ay si Abone. Ayan po. At ito naman po ay si Papaya Lotion. Ayan. So, silang dalawa mga kamami, naging maganda ang naging resulta sa aking balat nung ginagamit ko sila. So, kaya ko sila itinago, hindi tinapon kasi nga balak ko silang gawan ng vlog para ma-share sa inyo kung alin ba dito ang magugustuhan ninyo mga kamami. So, alin ba sa dalawang ito ang aking nilagyan ng sunflower oil? I-reveal ko siya mamaya mga kamami. So mga kamami, uunahin ko muna si Abone. Si Abone po ay na-order ko sa Lazada sa ay pasensya na po. Sa halagang 350 pesos. Opo. Alam po ninyo, napakalaki na po niya at matagal na ninyong gagamitin mga kamami. Ito ay 500 ml. Ayan mga kamami. Tapos mga kamami, si Abone ay meron siyang sangkap na Milk Power Lightening Lotion plus Ang maganda dyan, meron siyang collagen. Ayan mga kamami, ang gusto ng karamihan. Dahil si collagen ay nakakatulong makapagpa-youthful ng balat at syempre mga kamami, para maging fresh ang ating balat. At meron siya dito mga kamami, 3 times collagen and UV protection. O, di ba maganda ang ingredient niya dahil yung UV protection ay nakakapag-protect yan sa init ng araw sa ating balat. Siyempre, nasa sa inyo pa rin po kung gusto pa rin ninyong magpahid ng ibang sunblock para bago ninyo ipahid si lotion, ipahid po muna ninyo si sunblock para na sa ganoon may double protection kayo. At siyempre mga kamami, hindi mangingitim ang inyong balat. O, tapos mga kamami, meron siyang moisturizing and whitening. Ayan. Dito naman, 3 times whitening, soft and smooth. Dito naman sa likod mga kamami, nakalagay dito sa likod kung ano ang mga ingredient niya. Tapos dito naman po mga kamami, nakalagay dito kung saan siya galing, kung anong made siya. Ito po ay made in Thailand. Tapos sa baba naman mga kamami, nandito yung nakasulat na kung kailan siya na manufactured at kung kailan ay expiration date niya. So ipapakita ko na siya sa inyo mga kamami kung ano ang itsura niya at kung ano ang amoy. So itataktak ko na lamang po ito kasi meron pa po, nagtira ako ng konti talaga kasi balak ko nga po siyang gawan ng vlog. Ayan mga kamami, ang itsura niya. Tapos ipapahid ko po siya sa aking kamay. Ayan. Ito siya mga kamami. Ayan po, watery po ang ano niya, hindi siya malagkit. Nakita po naman niyo, bumababa siya. So ibig sabihin, meron siyang pagka-watery. So kapag pinahid po ninyo, hindi siya malagkit mga kamami. Ayan po, makikita ninyo. Aamuyin ko po para malaman nyo. Ang amoy po niya ay hindi naman siya mabaho at hindi rin naman siya mabango kasi po ako tumitingin ako sa mga ingredient at hindi po sa amoy ng lotion. Yun po ang pinaka-importante. Ang gusto ko po malaman ay kung gaano kaganda ang mga ingredient na nasa loob ng lotion na ito. So mga kamami, maganda po si Abone. Last year ko pa po itong ginagamit. So nagtira talaga ako para kapag ginawan ko siya ng vlog ay meron ako maipakita sa inyo kung ano ang texture at kung ano ang amoy at kung ito ba ay watery, malagkit, or non-greasy po siya. So mga kamami, ito naman po si Papaya Lotion. Ayan mga kamami, si Papaya Lotion po, in order ko po ito ay 250 pesos sa TikTok shop. So meron na po siyang kasabay, o meron siyang nakakabit na Nakadikit na sunflower oil dito, isang boteng sunflower oil. Nung in-order ko siya, yun ang pinaka-free ko, mga kamami. So, ito ay mga 6 months ago ko na siyang nagamit or nabili. So, mga kamami, ang amoy po niya ay amoy papaya po na parang may melon. Tapos naman dito, mga kamami, ang kiniklaim niya, whiten in 7 days. Tapos, dito po yung mga ingredient niya. Tapos, yung meron din po siyang expiration, kung kailan siya na-manufactured at kung kailan siya ginawa. Ay, sorry. Kung kailan siya na-manufactured at kung kailan siya ma-expired, mga kamami. So, mga kamami, si papaya lotion po, nainganyo ako kasi may nakita ako sa TikTok na binuhusan niya ng sunflower oil si papaya lotion. So, na-curious ako kung magiging maganda ba ang gagawin niya sa aking balat. So, pagkadating niya, una ginamit ko siyang walang sunflower oil. Pero, syempre, baka kapag nagmamadali ako, makalimutan ko maglagay ng sunflower oil sa aking palad, tapos isama yung lotion, baka makalimutan ko. Ang ginawa ko, mga kamami, ay nilagyan ko na rin siya ng sunflower oil. So, minix ko siya. Kapag po binuhusan ninyo, isi-shake po ninyo para mag-mix well po si sunflower oil at saka si lotion. Ang maganda po dito, kapag pinahid po ninyo, ay meron siyang whitening effect. Pero wala po siyang UV rays protection. Opo, yun ang pagkakaiba niya kay Abone. Opo. Pero maganda po siya dahil kung gagamitin po ninyo siya, gamitin po ninyo sa gabi. Bakit po? Kasi mas maganda po siya sa gabi para po ma-absorb ng inyong balat ang lotion at ang sunflower oil. Alam niyo po ba na ang sunflower oil ay nakakapag-moisturize ng balat? At syempre po, ito ay nakakatulong din mapaputi niya ang ating balat. Opo, mga kamami. At marami pa po mga benefits ang gagawin ni sunflower oil sa ating balat. At syempre po, si papaya lotion naman po, meron siyang gluta acid and papaya extract. At ito po ay whitening lotion natural. Meron po siyang 300 ml. Ito po ay maganda kasi unang-una hindi siya malagkit. Papakita ko po siya sa inyo yung itsura niya. Meron pa rin pong laman konting ito kasi nagtitira po ako para kapag ginawan ko siya ng vlog, mga kamami, ay, ayan mga kamami, ganito po siya. Ayan.
Hindi po siya malagkit. O, kapag pinahid po ninyo sa inyong kamay, ayan po. Ito po ang nagustuhan ko kay Papaya Lotion. Meron po siyang whitening effect. Opo. Pero syempre po, meron po tayo talagang lotion na bet na bet natin dahil yung mga gusto nating makitang ingredient ay nasa kanya. Opo. Kagaya po nito, meron siyang UV protection, meron siyang collagen, at meron siyang gatas. So, dahil mahilig ako sa gatas, mahilig din ako sa collagen, at mahilig din ako sa may UV protection. So, gustong-gusto ko siya, mga kamami. Kaya lang nga lamang po dahil sa iba-iba po ang mga nire-review kong lotion, iba-iba rin po ang binibili ko. So, hindi ko na po siya in-order ulit. Kasi po may mga bagong lumalabas na mga lotion. Kung minsan po nabibili lamang sa Watson, eh maganda rin po ang mga ginagawa nila sa ating balat. So kagaya po nito, silang dalawa po ay maganda ang naging effect sa aking balat. Nahiyang po ako sa kanilang dalawa. At syempre po, disclaimer lang mga kamami, iba-iba po kasi ang skin type natin at iba-iba pa rin po ang gusto nating ipahid na lotion sa ating balat. Yung iba gusto ang Abone kasi nga meron siyang collagen, meron siyang UV ray protection. At the same time, meron din siyang gatas. Ito naman si papaya, magugustuhan nila kasi ito ang nakakapag-whiten po ng balat. Yung nga lamang po ay wala siyang pamproteksyon sa init ng araw. Opo. So mga kamami, nasa sa inyo po kung alin sa dalawa ang gusto nyong bilhin. Pero syempre po, kung gusto po ninyo ito, si Papaya Lotion, nasa sa inyo po. Kung gusto po ninyo si Abone Lotion, nasa sa inyo din po mga kamami. Pero maganda silang pareho mga kamami. Kapag ginamit ninyo sila, talagang sa katagalan makikita ninyo ang magiging resultang ibibigay nila sa inyong balat mga kamami. So kayo na lamang po ang pumili kung alin sa dalawang ito ang gusto ninyo. Kasi po ako nagustuhan ko rin ito, nagustuhan ko rin po ito. Siyempre po, hindi ko naman sila pwedeng pagsabayin gamitin. Siyempre po mga kamami, hindi mo makikita kung yung resulta magandang nakikita mo sa balat, eh, bigay ba ni Abone or bigay ba ni Papaya. Kaya kapag nag-decide po kayong bumili, so isa lamang po ang inyong piliin. So kung alin sa dalawang ito, magiging maganda naman po ang kahinatnan ng inyong skin. Opo, mapapaputi po nila. Pero syempre, disclaimer lang mga kamami, syempre kapag gumagamit tayo ng mga pampaputing lotion, kailangan natin samahan ng sunblock, sunscreen protection, para nang sa ganoon mga kamami, Maiwasan mangitim ang ating balat. Bakit kailangan pa natin magpahid ng sunblock? Eh, meron na siyang UV protection. So, hindi natin alam kung ilan ang percent na nakalagay dito na para maproteksyonan ang ating balat. So, mas maganda po kasi kung magpapahid tayo ng sunblock or sunscreen protection sa ating balat, ito po ay SPF 50 pataas. Mas maganda po kasi para mapoproteksyonan niya talaga ang ating balat sa init ng araw. Opo, mga kamami. So, mga kamami, sana po nagustuhan nyo ang video ito at sana po ay mahiyang sa inyong skin type ang mga lotion na ito dahil kapag po ito ay nahiyang sa inyong balat, talagang makikitaan ninyo ng magandang resulta. Dahil ito pong dalawang lotion na ito ay magandang ang ibinigay na resulta sa aking balat. Opo, mga kamami. So, mga kamami, shout out po kay John Cruz. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay mo sa aking YouTube channel at sa patuloy na panonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat at shout out Bogowa sa patuloy na pagpapanood ng aking mga vlog, mga video, sa patuloy na pagsubaybay mo sa aking mga video. Maraming maraming salamat sa aking anak, Abby. Maraming salamat sa suporta. Kay Rex Tuklaw, maraming salamat sa panonood at sa buong tropa ni Rex Tuklaw. Maraming salamat sa inyong lahat. At mga kamami, gusto ko pong, mga kamami, suportahan po ninyo ang aking kapatid, mga kamami, na nagba-vlog din po siya sa YouTube channel, Ligaya Reyes Vlog. So, ipa-plus ko po dito para makita po ninyo yung kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!